So, hello, hello nga po pala, nandito naman tayo sa panibagong video. Hey, hey, hey! Haha, joke lang, joke lang. So, ngayon nga pala, ipupunta nga pala kami ni Ate Joy sa barangay. Si Satellite Barangay, dahil nga pala, ikukuha nga pala si Ate Joyce ng barangay clearance para siguro sa, ano niya siguro, job application, ganun. <laughs> Di ko talaga alam, pero nagpasama lang talaga siya sa akin. So, sinamahan ko lang talaga dahil mabait akong pinsan. Eh, kasi naririnig ko, dagdag points kapag mabait ka eh, di ba? <laughs> So, ayan na, nandito na kami sa satellite ng aming barangay and si Ate Joyce is nag-perform na. Ah? Yung kumbaga yung nagsusulat na ng mga informations about herself, about tapos syempre, pagkatapos niya mag-inform, mag ganyan-ganyan, eh syempre, umupo muna kami and meron akong, I mean, meron akong nakita na, ayan, meron pala silang event dito. Eventicitis. <laughs> Joke lang. Tapos nilalamig ako. Kasi ang lamig doon chat niya sa akin. <laughs> Joke lang. Basta ang lamig kasi nakatutok sa amin aircon, ay aircon tuloy, electric fan, tapos ulan pa, tapos mahangin, and ganyan talaga, nilalamig kaya masakit. <laughs> Tapos meron akong napansin. Tingnan nyo, sino kaya yan? Sino yan? P R O dito sa barangay. Sino yan, men? O ayan, o, kasama ba si Kapitana? Sino yan? Sino yung mga yan? Hindi ko kilala yan ah. Us, kaya yan. <laughs> Hindi ko talaga promise alam. <laughs> So ayan na, pagkatapos tinawag na nga pala si Ate Joyce and yan na, pagkatapos tapos na, tapos na ang barangay clearance. Bem, tapos. Tapos yung sunod naman na matatapos yung relationship nyo. <laughs> Sorry, sorry. Tapos ayan na nga pala, dito na muna tayo, huwag muna tayo pailigoy-ligoy pa, diba? So ayan na, umuwi na kami dahil nga pala si ate, eh kumuha ng barangay clearance, tapos pupunta rin ng, ng Aura yata para ano yung S S niya, ganun, di ko alam. I don't think so, but it's too late to understand you again. <laughs> Tapos may nag-aabang dito na ano, kapag papasok ko, mag-aabang. Nag-aabang para makalabas din siya. Hindi pwede yun. Tapos siya na, nagbibisa si ate. Dahil nga, di ba, may pupuntahan nga. So, wag na muna yung mga ganyan-ganyan. Mag-google muna tayo dahil ang boring-boring, di ba? So, ito naman is tungkol sa ating mga crush. Si crush ay parang bituin. Madaling tignan, mahirap abutin. <laughs> Pero ikaw, madaling pangarapin pero mahirap maging akin. <laughs> Meron pa, meron pa, meron pa. Diba, between, between sinasabi ko doon. Ngayon naman yung sun and moon. You're my sun and moon, yeah. Pero ano to? English, English to. The moon is for the night, the sun is for the light. And you is for the rest of my life. Ooh! So, ito na, ito na. <laughs> Ito na, si ate nga pala is nagsasapatos na and pagkatapos doon is syempre umaalis na siya. Tapos tinan mo, pinagtitipan pa ni Choknat kasi tinan mo, tignan nyo, alis na pero siya pa yung nauuna oh. Meron pa pala, meron pa pala. Tungkol naman sa aso, si Choknat. Alam mo, parang aso ka. Kasi ikaw yung tinitibok ng puso ko. Pero asan dun yung dog, yung aso? Alam nyo kung nasan? Dog, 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 dog. <laughs> Ang corny, ang corny, corny, corny. Ayan na nga, ang corny ko naman masyado. <laughs> So, ayan na, alis na nga pala si ate. And this is Borders of the Vlog. And see you on my goodbye. <laughs> Bye-bye na nga.